Magandang araw! Another day at another luto na naman ang ating lulutuin at meron nga ako ditong alokon. Ewan ko nga kung paano o anong tawag nga ba dito sa iba. Dito nga sa amin ay tinatawag nga itong alokon o himbabao. Ito nga yung puno na nagbubulaklak o parang palawit yung kanyang pinakang bulaklak at yung kanyang talbos ay nauulam nga rin. Kaya ito hinaalis at hinihimay ko na nga itong mga alokon. Sa mga hindi nga nakakaalam, ito ay inuulam nga rin dito sa amin. At talaga namang napakasarap ipanghalo nga sa pakbet. Pero aking ang iluluto dito ay iaabraw ko lang at hahaluan ko nga ng bunga ng malunggay. Comment nga kayo dito mga kananay kung kayo ay nag-uulam nga nito o anong tawag dito sa inyo, sa inyong lugar. Eto nga at papahapon na kaya ito't manunungkit na nga ako ng mga ilang piraso nga ng bunga ng malunggay. Hindi ko nga din alam kung inuulam nga ba ito sa iba, pero dito nga sa amin ay nauulam nga rin ito. Napakasarap nga din itong ipang-ulam, lalo na kung ihahalo mo nga sa pakbet ay pwedeng pwede ng pang-ulam at kahit nga pang-abraw pa yan. At eto nga napakabilis, nakapanungkit na nga ako ng mga bunga ng malunggay kaya eto't nahimay ko na nga rin itong mga alokon o himbabao. Semana Santa nga ng mga panahon na yan. Hindi ko nga alam kung naniniwala ba kayo o pamilyar kayo sa kasabihan na pag Semana Santa nga raw ay bawal nga raw kumain ng karne. Pero dahil sa wala nga kami may pambili ng karne ay parang naitapasamuhay na rin namin nga yung bawal kumain ng karne pag Semana Santa, char. At dahil nga Semana Santa nga ng mga panahon na yan, napakaraming ang dayo dito sa amin ngayong panahon na ito. Dahil bukod nga sa napakalalawak na kailugan dito sa amin ay malapit nga rin kami sa dagat na at nadadaanan nga kami papunta roon. At talaga namang napaka-traffic nga raw sa mga daanan na papunta nga ng Dingalan. Kaya nga nung tinanong ako ng asawa ko kung saan daw ba kami maliligo ng Sabado de Gloria, ang sabi ko nga ay wag na muna at dumito na lang kami sa bahay at wag na kami makipagsiksikan sa mga tao dahil napakarami nga ang tao ngayon dito sa mga liguan dito sa amin ngayon. Si Mister na nga lang daw muna ang magluluto ngayon kaya ayun. At unang-una nga ay sinalang niya muna yung kaserola na may tubig at isinama na nga rin niya sa pagpapakulo ng tubig yung kamatis at yung kanyang panghalo na piniritong isda. At pagkakulo nga naman ng tubig ay nilagyan niya na nga ng bagoong at pagkatapos nga ay nilagay na rin niya yung malunggay at alokon. Napagkaarte nga at inaunti-unti niya pa at nakakaayos-ayos niya pa yung paglalagay nga ng alokon dito. Samantalang pag ako nga ang nagluluto ay basta nilalagay ko na lang at hindi na nga pinatatagal. At eto nga napakabilis, luto na nga kaagad itong ating nilulutong alokon na may malunggay. Hindi na nga nabidyuhan kanina pero tinakpan niya lang naman niya na yan at pinapakuluan na lang na mabuti at naluto na nga ito na. Ready to serve na nga itong ating mainit-init na inabraw. Comment nga ulit kayo mga kananay kung anong luto ba ang ginagawa nyo dito sa alokon kung kayo nag-uulam ng ganito. At hanggang dito na lang muna mga kananay. Salamat sa inyong panonood at nawa ay pagpalain tayo ng ating Panginoon.